Good morning, good morning, kapwa. Ay. Ayan, nasa kalsada na po tayo. Ayan, medyo hindi masyadong dumapo dito sa aming bayan, bayan ng Majayjay, ang bagyo, kaya lang medyo malakas ang hangin. Medyo kakaunti ang mga nabuwal na puno at saka mga saging. Ayan, salamat sa Poong Maykapal at medyo hindi masyadong gaanong kalakas, bagamat ay patuloy pa rin ang paghangin. Ay, ingat-ingat din po tayo, mga kapwa. Ayan, medyo nasikat na yata ang araw. Ayan, medyo kita na po natin ang langit, pero medyo may makulimlim pa. Ayan. Panibagong biyahe na muna tayo ngayong umagang ito para sa pamilya. Ayan, ingat po tayong lahat. Magandang, magandang umaga, kapwa. Oops, wag ka munang mag-scroll. Ayan, like and share to follow my page, FB Reel, my YouTube channel, Raynilo Mix TV. Ayan, nasikat na nga, oh. Ang ganda na ng hangin, ano ngayon, ang ulap.